Nawindang si Ogie Diaz sa bagong nalaman niya. Bukod sa sinusuyo muli ni Xian Lim itong si Kim Chiu, mahigit dalawang milyon ang utang nito kay ex na naging dahilan kung bakit buong pamilya o angkan ni Kim Chiu ay hindi napayag na magkabalikan pa. Hindi lang pala third party ang issue, may involved din palang pera. Kaya wala nang tiwala pa. Kaya pala ganoon na lang din magsalita ang aktres na never babalik kay ex. Kahit sino, mawiwindang. Kaawa-awa naman si Kim Chiu. Sadyang grabe kasi magmahal at magtiwala sa lalaki. Ayon nga sa mga komento, masyado kasing mapagbigay si Idol natin, kaya abusado naman ang iba. Nakakadismaya kalalaking tao ni Xian Lim, panay kapit pala kay Kim Chiu. Sana naman bayaran ang utang. Grabe ang investment ni Kimi sa relasyon nila. eleven years, kahit sinong tao manlulumo rito. She deserves someone na palaging ipaparamdam na hindi siya isang A T M lang. Minsan kasi sa sobrang kabaitan niya, masyadong sinasamantala ng iba. In fairness rito kay Paulo Avelino, ayaw niya iparamdam kay Kimi. Hanggat maaari, siyang palaging nagbibigay. Parehas naman kasi silang mayaman. At kung glow up ang pag-uusapan, damang-dama mo ngayon na masaya talaga siya sa piling ni Paulo Avelino.